Grabe, sunog dito po sa Badjao. Sama nyo kami sa dasal. Dito sa Cavite City. Grabe, ganyan na siya kalaki oh. Ang dami ng pamilya. Naglalabasan eh. Grabe. Sana wala na yung apoy. Hanep. Ano yung mga nag-iiyakan, kawawa naman oh. Grabe. Ano kasi dito eh. Yung ano siya. Dikit-dikit ang bahay. Grabe. Kawawa naman mga tao. Oh, hanep sa laki na. Sobrang laki. Grabe.